Tingnan mo. Oh. Diba?
Ay, bakit ang ano natin, ano siya, no?
Pinakamamahal na mga Andito po ako sa Arsos Street sa Wine Villages. Dito sa outside ng Limassol. Ayan po. Wala dito yung mga amo ko, umalis. Nandun sa Paphos Village, sa pinsan nila. Mamayang gabi pang uwi nila. Ang oras ngayon, mano na, alas 7:30. Ayan po. Oh. Ayan ang bukid. Ayan. Ayan, nakikita niyo po yan. Ayan po. Ayan. Ito po yung lugar dito sa village. Maraming mga tao dito kasi ito ang bahay bakasyonan nila pag summer at saka mahal na araw daw. Ayan. May cemetery, ayan o. Cemetery. Cemetery. Ayan o. Ayan po, oh. Sementeryo nila. Ayan ang kalsada, oh. Ito yung ang view sa ano, sa wine villages. Ito pa, may bahay pa dito. Ayan oh. Ayan oh. Puro mga bato. Ang mga bahay dito gawa ng bato. Ito yung highway. Ayan oh. Ayan. Highway po yan. Ayan o. Ito po, oh. Hindi nakakatakot ito kasi hindi gaano pangpang. Hindi katulad sa Kikos. Grabe ang pangpang dito. Doon tapos pasikot-sikot ang daan. Tapos masikip pa dito. Hindi gaano pangpang. Ito po yung view. Ayan po. Ayan, may sasakyan, oh. Yan po ang highway.
Ito po yung figs na prutas. Ito yung olive oil. Gawin ng olive oil, olive tree. Sa kanila po ito ni sir. Ayan po, itong ano na to, figs din yun. May ano dyan, may grapes sa baba, sa kapitbahay. Mababa lang siya. Ayan ang puno ng walnuts. Ayan o. Tingnan niyo yung ano, bunga. Ayan po. Ayan. Ayan ang bunga niya. Oh, ayan o. Ayan po ang bunga ng ano, walnuts. Ayan. Ayan. Wala. Saan na to? Ayan ang mga bunga. Yan po ang bunga ng walnuts. Ayan. Pero hindi pa siya ano, hindi pa siya makain. Tapos yung isa naman, yung ano ito. Ano din siya, yung almond. Ayan. Naglaglagan na. Ayan po, ito po ang view dito sa amin. Bababa na po ako. Ayan. Bagong ligo kasi nag-general cleaning ako kaya naligo ako ngayon. Isa lang kasi ang ano namin paliguan dito kaya dito ako naliligo sa banyo ng mga amo ko. Pag wala sila saka ako maka-shower. Pero dalawa ang CR. Ang CR ko nasa baba, isa lang ang paliguan. Ah, di ba maganda ang view dito? Ayan po, ayan. Ayan. Ayan siya. Di ba tahimik? Ayan po ang grapes, oh. Ayan, oh. Ayan siya. Nandito lang sa labas. Manguha ta og kuan grapes. Ito na po yung grapes na kinuha ko sa labas, sa kapitbahay. Matamis yan. Ayan po, kain tayo. Wala pang mga amo ko.
Masarap siya na grapes, malutong, matamis. Kaso lang, may ano siya, buto. Tapos, maliit siya. Pero masarap. Kain po tayo. Okay, bye-bye.